Babes, hello po. Nandito ang iyong ate sa LRT station ng Vmapa. Ayan. <laughs> Dito kasi <laughs> wala po akong pupuntahan mga kababes. Hindi rin ako sasakay ng LRT. Dahil ito lang po yung shortcut papuntang SM Santa Mesa mga kababes. Kaya dito ako dumaan. Ayan. Punta po ang inyong ate sa SM. Tara mga kababes, samahan niyo ako maglakad papuntang SM Santa Mesa. <laughs> Ayan. Shortcut po ito mga kababes. Siyempre, bababa tayo ng hagdanan. <laughs> Baka mamaya madapa tayo. <laughs> Ayan mga kababes, tara! May bibilhin lang po ang inyong ate dyan sa SM Santa Mesa na importanteng bagay. Ayan mga kababes, nakalagpas na tayo. Nakalagpas na tayo ng LRT station. Baba na. Nandito na tayo sa tabi ng kalsada mga kababes. Ayan o. <laughs> Ayan. Gala-gala na naman ang iyong ate. <laughs> Panay ang gala ng iyong ate pag may time mga kababes. Ayan, syempre. Bihira lang naman dahil lagi tayong nasa work.
Anong sabi ng kaibigan?
Dito yan sa may Vmapa. Ayan. Marami dito nagtitinda sa mga gilid-gilid mga kababes. Tara, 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 tara. Ayan mga kababes. Samahan niyo po ako. Ayan mga kababes, malapit na tayo sa SM. Ito. Quezon City na po ito mga kababes. Ay, aba. Mayroon ng Christmas tree. May malaking Christmas tree na. Dito sa may harap ng SM Santa Mesa. Ayan, ayun oh. Ang ganda oh. Dito sa labas sila nagagawa ng Christmas tree. Ang taas ng Christmas tree nila mga kababes. Kasing taas ng kanilang building. Ayan, tingnan niyo po. <laughs> Ayan, siguro ang ganda niyan sa gabi. Araw kasi ngayon. Ayun oh, may LRT. LRT. <laughs> Tren pala mga kabibs. <laughs> Wow, mali ang inyong ate. Ganyan tayo pag nagugulat. Ayun, ang laki ng Christmas tree, oh. Panalo. Ang laki ng ribbon, mga kabibs. <laughs> Ayan, oh. Kasing taas ng building yung kanilang Christmas tree. Tara, ayan. SM Santa Mesa po ito mga kabibs. Oh.
Siyempre, sa gabi, maraming ilaw yan. Ayan o. Ang laki. Ang taas. Ayan. Ayan, tara mga kababes, dito na tayo. Dire-diretso na tayo. Papunta na tayo sa loob. Yan ang labas. Ang harap po ng SM. Ayan. Uy. Lalo na dito sa harap, bonggang-bongga. Bonggang-bongga ang kanilang decorations. Pagandahan talaga ng dekorasyon ang mga SM. Ayun oh. Bonggang-bongga. Ang Ate Babes pa naman ay sobrang natutuwa kapag nakakakita ng ganitong mga Christmas decor. Ayan. Lime balls. Ganda. Oh. Feel na feel na talaga. Ayan oh. Ganda mga kababes. Noong nakaraan, nandun tayo sa Fisher Mall. Ang ganda din ng ano doon, ng dekorasyon ng Pasko. Oh, ayan, dito din. Ayan, laki ng bola, oh. Ang laki ng Christmas ball nila, oh. Tingnan natin sa loob, mga kababes. Ayan, ang ganda. Uy, may ano dito, ah. May pa-concert. <laughs> Pa-concert ba yan? Ang ganda naman ng kulay ng kanilang mga damit. Violet, <laughs> lavender. May pa-concert. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Uy. O, diba? Happy Holidays 2025. Ayan. Ang laki ng ribbon. Bonggang-bongga mga kababes. May pa-concert sila. Maghanap tayo ng content. <laughs> Dapat lagi-lagi tayong may content. Ayan. Total, namamasyal na rin lang tayo dahil may bibilhin si Ate Babes dito. Mag-content na tayo, di ba mga kababes? <laughs> Iba-ibang SM naman ang napupuntahan natin. Actually, malapit po kami sa lahat ng SM mga kabibs. Aming tirahan ay malapit sa lahat ng SM. Ayan. Dito tayo sa Dep Store kasi dito yung bibilhin ko. Ayan. Daming red tag ngayon ah. Minsan talaga. Ay, uso ngayon ng red kasi nga ano, malapit na ang Christmas. <laughs> Sabay ganun. Red na ngayon. Ayun, ganda. Ayun oh. Red. Uso na ngayon ng red kasi ano na ngayon, Christmas na. Sobrang mga pricey naman ng kanilang mga paninda. Wala bang mura-mura lang? <laughs> Naiinis na si ate ah. Ay, ang daming 50% off dito. Ayan oh. Uy! Bago ako pumunta doon sa talagang bibilhin ko, cosmetics po ang bibilhin ko mga kabibs, pampaganda. <laughs> Kasi yung mga pangit kailangan magpaganda. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Ayan, punta muna ako sa taas. Tingnan natin kung may mga sale-sale din dyan. Oo nga, puro sale din dito mga kabibs. May buy one take one pa na shoes. Ang problema lang kasi wala tayong pang buy one take one. Yan ang problema. Sabay ganun. Ayan. Daming buy one get one ngayon. Ano? Wala. Ba't ang buy one get one ngayon? Tingin-tingin lang tayo mga kabibs. Di naman tayo bibili. Hindi mo masamang tumingin-tingin lang. <laughs> Ayan. May mga ribbon yung kanilang mga ano, estante. Paskong-Pasko na pati ang kanilang mga shelves. Ayan o, ang daming box. Okay. Uy, may tagto 200 lang. O, ikot-ikot tayo mga kabibs. Itutur ko lang kayo dito sa SM Santa Mesa. <laughs> Ayan. Pero ano, in fairness, mura ang kanilang mga paninda.
Okay. Pati mga bag naka-buy one take one. Naka 50% off. 649. Ay, ang dami. Ang daming magaganda mga kabibs. Ikot-ikot lang si ate. Mura lang ang mga bag nila, oh. Pero magaganda na. Magandang pangregalo mga kababes, di ba? Okay. Ikot lang tayo. <laughs> Ito naman tayo sa mga Christmas decor mga kababes. Ganda ng mga Christmas tree nila. Ito oh. Ganda oh. 3,999. Wow, ang ganda nito. Ganda oh. Ang ganda, ang cute ng ano, parang daga yan. Yan. Yan oh, ang daming nakasale ngayon mga kabibs. Ayan, at nag-ikot-ikot na tayo mga kabibs. <laughs> Napapagod na din tayong mag-ikot-ikot. Bibilhin ko talaga mga kabibs at uuwi na rin tayo. <laughs> Daming nakasale ngayon. Kasi malapit na ang Pasko. Ang sarap mamili ng mga pang-gifts kung mayroon ka ng pera na pambili. Yun lang yun. <laughs> Ayan. Tara. Mga pangregalo na yan mga kabibs sa Pasko. Kaya marami na yung nagsisale ngayon. Ayan, tara mga kabibs. Uwi na rin tayo. Sana nag-enjoy kayo sa pumasyal dito sa SM Santa Mesa. Mga kabibs, tara na! Uwi na tayo. Nakabili na ako ng bibilhin ko. Nandito pa rin tayo sa Ayan mga kababes, ayan o, mayroong concert. Hindi tayo pwedeng lumapit doon, baka makopyright tayo. <laughs> Ayan mga kababes, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa inyong Ate Babes Vlog. Thank you for joining mga kababes. Thank you for watching sa aking mga subscribers, sa aking mga followers, at sa aking mga butihing kaibigan vloggers. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga kababes. Yan, God bless. I love you all mga kababes. Bye-bye. Till next video. I love you. <laughs>